Ready na ba kayo for summer? So ito na yung mga pwede nyong bilhin na 250 to 280 na summer dress. Kung makikita nyo, embroidered siya at below knee. Medyo maxi dress. Kung makikita nyo is para siyang sa Uniqlo, yung light brown. So ito is orange, embroidered, maganda ang pagkatahi. So ito pa yung mga iba. Ito pala yung Facebook page pero medyo malabo. Pasensya na kayo. So ito yung sa shop na to. Ayan. So sa holiday, itong mga summer dress nila is comfy, hindi siya masyadong makapal. Pero yung presyo niya at yung quality is maganda. So dito sa taas, iba-iba yung may-ari ng mga stall. So makikita nyo, ayan yung mga blouses and mga dress. So nagre-range ito is 280 yan. Kung makikita nyo, ayan, medyo makapal ng konti yung tela pero hindi naman siya mainit. Ayan, 260. And then, iba-iba yung color and then ibang design na pang summer. So, ito yung mga trendy na mga dress, maxi dress, may black, may navy blue. So, marami kayong choices dito sa
Yung sa gitna.
holiday. Ito, crop sleeve is 280.
Ito, 380.
Maganda yung nipis. At hindi naman sobrang nipis, tama lang. And then, meron pa silang mga white na pang summer dress din na maxi. So, ang mga presyo rin yan is 380. Maganda ang pagkagawa at maganda yung style nila. So, ayan mga yan is, iba-iba kasi yung stall, so iba rin yung mga price at medyo iba rin yung mga style ng mga damit. So, katulad niyan, may mga terno na blue and white, 250 lang yan. Maraming mga blouses na sleeveless at marami rin yung may terno. Ang mga terno nila is nagre-range sa 280, 250, and 260. So, dito ako nakabili ng terno na trendy rin. Ayan, yung mga coords nila. 280. Depende kung marami kayong wholesale, mas mura din ang ibibigay sa inyo, mga 250.
Ayan. Medyo manipis ng konti. Linen yung tela niya. And then, may iba pang design at may iba ring style. Maganda rin tong black. Ayan. Sleeveless yan. Ang cute ng style. So, 250 yan. And then, merong cream. Ito may yellow. Lahat yan is linen. So, pwede nyong pang negosyo at pwede nyo ring pang personal. So, ito pa yung ibang mga blouse nila. May mga printed. So, dito tayo banda. Ito, mga 250 ang terno na yon. Ito, cute na pang summer, pang beach. So, ito meron din yung stripes na terno nila na pants. Mga 200 to 180 yan. So, ito yung mga dress na trendy, na tama rin pang beach o pang walking. Ayan, mga sleeveless na blouse. Nagre-range yan sa 180, 150, or 200. So, ito yung printed na blouse. Ito yung dress. Ayan, may terno sila. Ayan, terno na yan is 280. Ang cute nung dress na yun is sleeveless. So, may mga trousers. Ang trousers diyan is mga 250 o 220. Mga ganun yung price nila. Dito is hindi ka na rin talo sa presyo niya. Kasi maganda ang pagkagawa. Pagkatapos, ang mura pa. So, ayan. Ayan, parang sa Uniqlo yan, design na yan. May garter sa likod. At linen yung tela. May pocket din sa side. So, 260 yan. Marami kayong pagpipilian dito. Ayan, iba-ibang kulay. And ito yung ulit yung embroidered. Gartered yan sa likod. So, ito pa. At yan yung mga blouses nila. Mga 150. Yan dress is 350 to 380. Ito pa, yung cute na design, may ribbon sa likod. And, ayan pa yung mga sleeveless na dress na 290. Ganda yung tela niya at comfy.
So, ayan, papakita ko lang sa inyo yung mga sleeveless nila. Mura lang yan, mga 100 plus, mga 150. Ayan. Tamang-tama sa summer. Ito yung printed, 250 yan, maxi dress. Ito, meron din silang maxi dress na plain, 280. So, maraming choices. Ang gaganda ng mga kulay niya. Tamang-tama sa tag-init o sa summer. Linen yan. So, medyo manipis siya ng konti. So, kung ako, mas gusto ko yung medyo dark color kasi para masyadong pag manipis hindi halata. Ito yung terno na nabili ko. Wash and wear yan. Okay din yung tela niya. At hindi mainit sa katawan. Very comfy. So, 290. O, ito pa yung mga terno. Mga 250. Ayan, meron pang bag. Ang yung bag is 300. Yung uso ngayon 350. So, ito, popper bag or bubble bag. 450. 450 pala yan. Ang mahal. <laughs> So, ito may terno siya. 300. Yan, terno na yan. Wash and wear din. No need to iron. So, ayan. Balikan natin to. May raffle siya. Itong mga blouse na to.
Yung nasa taas.
150.
Ito po. Ito po, madam.
Ito.
So, thank you for watching.
130. Ito,
Please don't forget to subscribe.
Ito.
160.
Bye!
Ito, madam. Check nyo na po pag upo ako.
Sandali.